Ang teacher na kinuha ng dati niyang estudyante na may crush sa kanya. Siya si Mary Stauffer, thirty-six years old na matagal ng teacher. May sixteen, nineteen eighty, four thirty p m, kasama ni Mary ang anak niyang si Beth, eight years old, at pauwi na sila galing sa isang beauty salon nang biglang may humarang sa kanilang isang lalaki. Meron na tong dalang beng-beng kaya takot na takot sila dito at dito nga sila pinasok ng lalaking ito sa trunk ng isang sasakyan. Kaso nagka-problema. Habang pinapagkasya ng lalaki sina Mary and Beth doon sa may trunk ng sasakyan, may lumapit na isang batang lalaking na curious doon sa ginagawa niya at ito nga si Jason Wilkman, eight years old. Sa takot ng lalaki na baka isumbong siya nitong bata, kinuha niya rin yung bata at pinasok doon sa may trunk kasama sina Mary and Beth. Maya lang, huminto rin agad yung sasakyan at pinababa ng lalaki si Jason doon sa may sasakyan at pinukpok ng malakas sa may ulo hanggang sa bawian ito ng buhay. Pagkatapos ito, iniwan niya lang yung katawan ni Jason doon sa tabi ng kalsada at pinaandar yung sasakyan kasama sina Mary and Beth. Ilang minuto ang lumipas, dumating sila sa isang bahay at dito na nga pinababa ng lalaki sina Mary and Beth at dito na realize ni Mary na parang kilala niya yung lalaki na naging estudyante niya fifteen years ago. Ito ay si Ming Senshu, twenty-nine years old, na sobrang nagka-crush at sobrang na-obsess sa teacher niyang si Mary. Itago at ikulong sina Mary and Beth, nilagay sila ni Ming sa isang cabinet na sobrang liit na kinakandado niya. Bukasan, tinali ni Ming si Mary sa isang upuan at dito na nga siya nagpakilalang dati siyang estudyante ni Mary at matagal na daw niyang hinahanap si Mary. Sa mga sumunod na araw at linggo, araw-araw pinagsamantalahan at binaboy ni Ming si Mary habang si Beth naman ay nakakulong lang doon sa may cabinet. Nayan, binivideohan pa nga ni Ming yung pambababoy niya kay Mary na umaabot ng ilang oras. Gustuhin mang lumaban ni Mary pero hindi niya magawa dahil kung lalaban siya, yung anak naman niyang si Beth yung gagamitin ni Ming na panakot sa kanya. Tunayan, sinubukang lumaban ni Mary ng isang beses kay Ming pero itong si Ming hinawakan niya sa leeg itong si Beth para panakot kay Mary, kaya wala nang ibang nagawa si Mary kundi sumunod na lang. Ang linggong tiniis ni Mary yung pangbababoy ni Ming until isang araw, dito na nga sila makakatakas. July seven, nineteen eighty, nasira ni Mary yung pintuan ng cabinet at dito nga siya nakalabas at nahanap yung telepono at nakahingi ng tulong sa mga pulis. Agad namang dumating yung mga pulis na gulat na gulat sa makikita nila nang makita nila yung magnanay na nakakadena pa nga sa isa't isa at dito pa nga sila mas magugulat nang malaman nila yung buong ginawa ni Ming sa magnanay na to. Kabuuan, fifty-three days na dinukot ni Ming sina Mary and Beth at finally, tapos na yung paghihirap nila. Sobrang lala ng pangyayaring ito, kumalat ito agad sa mga balita at ginawan pa nga ng maraming movies katulad ng The Student Stalker, The Mary and Beth Stauffer Story, and Lifetime Abducted: The Mary Stauffer Story. Nagtataka kayo kung anong nangyari kay Ming, inaresto din siya agad ng mga pulis at dinala sa may korte, pero hindi pa dito natapos yung kasamaan niya. Dahil habang nasa korte, biglaang inatake ni Ming si Mary gamit ang isang kutsilyo at natamaan pa nga sa mukha si Mary. Dahil sa napakaraming ebidensya laban kay Ming, nahatulan siya ng panghabang buhay na pagkakakulong para sa ginawa niya kanila Mary and Beth Stauffer at syempre para sa batang si Jason Wilkman. Ngayon, nakakulong pa din si Ming at wala nang pag-asang makakalabas pa. Samantalang sina Mary and Beth ay normal nang nabubuhay at nakarecover naman sa napakasamang nangyari sa kanila.